Magandang hapon. Ulan na naman, ulan. Pero, ayan. Video muna tayo dyan. Para meron tayong upload. Ulan na naman. Maulan, magandang hapon po. Linggo na naman ngayon. At yan na, bubuhos ng ulan. Ayan. Sakto yan para mayroon tayong video na mga upload, mga loads. Mga madam, ingat po kayo sa oras na ito. Ayan, bagong buhos lang ng ulan. Ayan, bigyan shout out dyan sa inyong lahat, yung mga nagbabiyahe ngayon. Uh, magdala kayo ng kapote. So kung wala pang ulan dyan, magsuot na kayo ng kapote guys, lalong lalong nakamotor. Ayan po, ingat-ingat po kayong lahat dyan. At bumuhos na nga ang ulan. Ayan po, mga kaibigan. Kayo dyan, magpayong, may buta. <laughs> Buta-buta na kayo. Oh, di ba? Ano? Ulan na guys. Uh, salamat naman sa ulan. Salamat sa Diyos. Tayo ay nagkaroon ng ulan, di ba? Video muna tayo para meron tayong upload. Ayan, may dumadaan, oh. Ayan, big shout out dyan sa inyo lahat. Team Helping shout out. <laughs> Shout out dyan sa North Caloocan City. Poblacion Baliti, Aklan, Iloilo City, Capiz, Roxas. Ayan, Luzon, Visayas at Mindanao. Yan na po ang ating upload ngayong hapon ay umulan dito sa Quezon City, Dapitan Street. Ayan. Lourdes, Banaue, Quezon City. Shoutout, mega love shoutout dyan sa inyo lahat mga ka five nine, mga kapuso. Ayan, ingat-ingat po tayo. Ayan, medyo tumigil na konti, bagya. Ayan o. Oh. Naka-ready na rin naman ako, guys. Naka-ready naman ako sa ulan. Ayan o. Nakabuta na rin ako. Naka-ready na ako, guys. May buta na. Ayan, basa na ang ulan. Oh. May buta na rin ako. Naka-ready na, guys. Ah. Anong oras ang tagal nito, naka-ready na tayo. At least naka-ready na tayo, guys. Hmm. Sige lang. Paulan kayo dyan. <laughs> Aris, magpaulan ka na, Aris. Ayan, maganda rin yan na mayroon tayong panoorin, mayroon silang panoorin sa ating video. Dito tayo sa Dapitan Street, Banaue, Quezon City. Ayan po, di ba? Maganda rin naman yung gano'n. Meron kayong mapanood dahil sa aking video. Pasalamat kayo. <laughs> Updated natin yan. Ayan. Thank you so much, guys. Maraming salamat sa inyong lahat sa panonood sa aking video. Ayan. Huwag niyong kalimutan i-share at uh, i-follow naman ang ating video. At maraming salamat sa inyong panonood. Ako nga pala si Roger Flores na rin ang inyong lingkod. At uh, please uh, like and share naman o uh, i-type at comment dyan kung sa kung saan man makarating ang aking video. Maraming salamat sa inyong lahat at magandang hapon. Happy Sunday. Ayan po, tayo ay nagtatrabaho pa rin dito sa aking area, area of responsibility. Shout out po. Good evening. Maya maya good evening na. <laughs> Dahil sa ulan ay medyo gumabi na. Ayan. Shout out. Thank you for watching, guys. Bye bye.